Bandang kalagitnaan, pare.
Oh.
Naubusan ng gasolina ang kalapati.
Anong naubusan ng gasolina?
Paano maubusan yun eh? Di naman nagpapagasolina yung kalapati.
Hey, pare!
Oy.
Puta, basta.
Ang galing.
Hindi pare sa kanto.
Ang ganda ng t-shirt mo ah.
Angas ah.
Eh, siyempre pare, maganda yan, puti yan eh. Alam niyo pare.
Yan na naman tayo sa kwento.
Ayan na.
Oh.
Na, may kwento nga ako!
Kwento na naman yan.
Napulot ko dyan lang ako, narinig ko lang.
Saan? Saan mo napulutan?
Diyan kami dumaan kanina, wala naman kami napulot.
And then, may mga nagkakwentuhan din mga tambay sa kanto.
Ah.
Di matatawa kayo pare nito pare.
Sige,
Ano ba yan?
Ang ganda ng kwento pare.
sige, sige, sige. Mm.
Ito pare ah.
Oh.
Okay ko sa inyo. May tatlong kalapate pare.
Mm. Tatlong kalapate.
Oo.
Kalapate yan.
Eh, nag-aangasan sila pare kung sino yung sa kanila yung mas mabilis na lumipad. Halimbawa pare, Laguna to, di ba?
Mm-mm.
Tapos, kung sino sa kanila, paunahan sila papuntang Manila. Pabilisan pare.
Ah, ganun. Pa, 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 yung tatlong kalapate nagkakarerahan, ganun.
No, pabilisan sila.
Ah.
Eh kung sinong mananalo, may isang milyon pare.
Nakauwi. Pag nakauwi.
May isang milyon sa amo nila pag nakauwi.
Ah, ang laking pera naman nun.
Oh, di ba? Ang laki. At saka nagtataka rin ako pare kung paano magastos ng mga kalapati yung isang milyon.
Ayun ang tanong.
Oo nga, no?
Ayun ang tanong.
<laughs> Di ba yun ang tanong pare?
Ayun. Oo, pe- pero,
Pero, pero magandang kwento pare.
oh, sige, tuloy, tuloy, tuloy.
Magandang kwento.
Oo.
Yung unang kalapati pare.
Mm.
Ano?
Eh ito, inangasan niya yung dalawang kalapati. Sabi niya sa dalawang kalapati, ay ako mananalo dito.
Mm-mm. Sabi nung,
Kalapate?
Sabi ng kalapati sa dalawa, nagsalita pare, nagsasalita ang kalapati.
Nagsalita yung kalapate?
Nagkakaintindihan sila pare.
Oo.
oh, ay sabagay kasi parehas kalapate, no?
Oo. Oo, nagkakaintindihan.
Tayo, pare-parehas tao.
O, di ba, nagkikwento rin tayo.
Oo. Hindi natin siya maintindihan.
Ay, oo.
Nagkakaintindihan tayo.
Ay, nagkakaintindihan tayo.
Nagkakaintindihan tayo, pare. Eh, lumipad na siya.
Nagkakaintindihan tayo.
Bilis niya lumipad, pare.
Ang bilis.
Oo. Eh, may nakitang babaeng ibon, pare.
Oo.
Ah, lumihis! Lumihis ng landas, pare.
Biglang liko.
Yung,
Biglang liko.
Biglang liko.
Oo.
oh, biglang liko.
Biglang liko.
Ah, parang tao.
Eh, umabot. O, parang tao.
Tao.
Di, chick boy rin ito, parang tao.
Parang tao.
Parang ikaw, pare.
Ay,
Hindi, ikaw, ikaw, ikaw. Ay, hindi ako pala.
Hindi Yo,
Ako!
ikaw na lang.
Ako!
ikaw.
Oh, ikaw nagkikwento eh.
Ako! Eh, yun, umabot ng isang buwan, pare. Hinintay ng amo sa Manila. Hindi dumating.
Yung, ina, yung unang
Yung unang kalapate.
Yung, yung biglang, yung
kalapate.
Oo.
biglang liko.
Yung biglang liko. Eh, may nakitang babaeng ibon eh.
Ah.
Oh. Eh, yung dalawang, pangalawang kalapate.
Oh.
Sinabihan niya yung isang kalapate. Sinabihan niya, ay, ako naman nanalo dito. Hindi nakabalik yung isang kalapate.
Ba, ba, ba,
Ba't hindi mo?
Hindi nakabalik.
ba, bakit di nakabalik?
Eh, sumama na sa babaeng ibon.
Ah,
Oh, yung pangalawang kalapate. Papunta siya Manila.
oh.
Ay, ang bilis na daw, pare.
Ang bilis niya.
Oo.
Nangunguna.
Oo. Eh, bandang kalagitnaan, pare.
Oh.
Naubusan ng gasolina ang kalapate.
Anong naubusan ng gasolina?
Paano maubusan yun eh? Di naman nagpapagasolina yung kalapate.
Hindi ba napapagasolina?
Hindi.
Wala naman gasolina yung kalapate.
Eh, yun, yun, narinig ko kwento dun eh.
Ako, pinagloloko mo yata kami dito eh.
Yung napulot, yung napulot mo ngayon. Nakakasira.
Eh, yun eh. Eh, yung huling kalapate, pare.
O, yung huling kalapate na lang, siguro yun na lang.
Ayan, ayan, ayan.
Ito yung problema, pare.
Ayan.
Hmm.
Huli.
Wala siyang pakpak, pare.
Oh, paano nakalipad yun?
Naglakad papuntang Manila.
Sira ulo ka pala eh. Paano maglalakad yung kalapate eh?
Naglakad, Lang pare.
Paano makakauwi yun ng Maynila?
Ay, ito eh.
Sabagay kasi wala siyang pakpak tapos walang
Naglalakad?
Pinalakad. May paa naman.
pakinabang yung pakpak niya eh.
May paa naman.
May paa siya.
Oh.
Naglakad.
Pero sa abot ng isang buwan pare, siya pa yung nauna. Gumanon, gumanon sa ano, sa amo ng ano. Gumanon, nangalabit yung kalapati sa amo.
Nangalabit. Oo.
Oh, sabi ng amo, "Huy, ba't ka nandyan?"
Oo.
Oh, eh nakarating yung kalapati na walang pakpak pare. Siya yung nanalo ng isang milyon.
Walang pakpak. Mula Laguna hanggang Maynila.
Nilakad lang pare.
Ang layo naman.
Buti hindi pinulikat yun.
Eh, ano ba paa niya ganito?
Imposible nga pare, di ba?
Ganto?
Parang ganyan pare.
Naku po.
Ay, siya.
Eh, mananalo nga.
May turbo to eh.
May turbo yan eh.
Oh, nanalo pare. Ang galing ng kwento nila pare, no?
Galing.
Ang galing.
Nakakabilib pare.
Pinaglolo ko mo yata kami dito eh.
Nakakasira.
Alam mo, dating gawin, tara. Alis na tayo.
Hmm, tara.
Pre.
Tara.
Ewan ko sa'yo.
Uy.
Alam mo, wala matututunan yung mga matatanda sa'yo.
Dapat na. Oo.
Hindi pa kayo natuwa.
Hindi.
Ikaw, kung natutuwa
Eh kung...
Ikaw.
ka, edi tumawa ka mag-isa mo dyan. Alis na kami.
Oo.
Pambihira. Ang ganda ng kwento ko eh.
Napulot mo lang yan eh.
Abay, ako pa yung mali. Sila na nga yung pinagkwentuhan. Ako pa yung masama. Kwento ko kaya sa kabilang bahay namin.